Hello guys, good morning! Ayan, gagawa tayo ng masarap na pambaon. Yan guys ay beef and mushroom. Napakasarap. Ang ginawa ko dyan guys, minarinate ko lang yan ng soy sauce, oyster sauce, black pepper at saka garlic. Yan, overnight. Tapos ngayon yan, sinalang ko na siya. Hinayaan ko lang yan na mawalan ng tubig. Yan, parang mag-dry lang yung ano, mawala yung sauce na minarinate ko. Kasi malambot na yung karne niyan kasi beef sirloin yan. Yung nawala ng sauce, yan, gumawa na ako ng ating mushroom soup. Yan. Tinunaw ko lang yung butter. Tapos, nilagyan ko ng konting harina. Tapos, konting soy sauce. Tapos, pampalasa ang beef cubes. Tinunaw ko lang yung mabuti. Pinakuluan. Kasi malasa na yan. Hindi mo na kailangan ng lagyan ng asin. Malasa na yan. Tapos, tsaka mo ilagay yung ating mushroom. Nilagay ko lang yung aking binili na mushroom in can. Pakuluin mo lang yan. Sandali lang naman lutuin yung mushroom. Ayan, ganda na yung sauce natin. Malapot na. Tsaka mo ngayon ilagay yung ating beef. Yung ating pinatuyong beef kanina. Tsaka ngayon, ibalik mo at yan, pakuluin mo konti kahit papaano ma-absorb yung lasa ng ating sauce. Ang sarap niyan guys. Favorite ng mga anak ko yan. Ah, diba yummy? Kasi malambot kasi yung karne. Pampagana. Kaysa bibilhin mo pa yan sa <laughs> Jollibee. Ah, diba? Mas masarap pa yan. Mas marami pa kamo. Yun. Tapos binudburan ko lang ng garlic.